sa Season 2 ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission. Makakasama po natin tuwing Martes at Webes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawa ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan ng mga interventions po ng gobyerno sa pagpoksa sa kahirapan. At sa ating pong bagong season, tututukan po natin yung convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Ginoong Rodolfo C. Rondon, Council Member ng NAPSI, Artisanal Fisher Folk Sectoral Council para talakayin po mga programa ng iba't ibang ahensyo ng pamahalaan na nakatuon sa pagpapabuti at pangalaga po sa kapakanan ng mga Pilipinong mangisda pati na rin ang mga pangunahing legislative agenda isinusulong po ng sektor ng mangisda. Pinagdiriwang po natin ang National Farmers and Fisher Folk Month tuwing Mayo at Karudy, thank you for joining us. Ha? Kaugnay na rin po ng selebrasyon ito na ng... magandang umaga po. Alright, Karudy, simulan po natin ano, sa mga programang ipinatutupad ano, ng iba't ibang ahensya ng uh, gobyerno na nakakabinipisyo po dito ang Sektor ng Mga Mahista. Ano-ano po itong mga programang ito na nakatutulong po sa sektor? Uh, Unang-una kasi ang pro programa, partner namin kasi dyan yung BIPAR. Mm -hmm. Sila yung nagbibigay sa amin ng mga livelihood, mga programa. Uh, number one dito, yung programa nila, yung uh, scholarship program para sa mga anak ng mga mayang isda. Na bawat region, meron silang islat na uh, binibigay sa mga anak ng mga mayang isda. Mm -hmm. Tapos pagkatapos yon sa pag-aaral sa kanila, sila na rin mismo yung kumukuha para maging empleyado ng BIPAR region. Okay. Kaya so, mga scholarship program. Maganda po talaga, malaking tulong para sa mga pisirpok na kagaya namin. Mm -hmm. Mm -hmm. Tapos yung pangalawa, yung mga kanilang mga livelihood na binibigay sa amin, yung mga uh, uh, aquaculture, uh, ino-orient nila kami, ang bawat organization, kung paano ang pag-asikaso uh, ng aquaculture. Mm -hmm. Meron naman pong trailing silang binababa para do sa mga participant na kanila makukuha. Yun po. Okay. Yung mga sa pagdating naman po sa mga bangka na ginagamit po ng ating mga mangingisda no, paano po nakatutulong dito yung mga iba't ibang ahensya ng government for instance po BIFAR, para po i-capacitate pa yung ating po mga fisher folks. Uh, sa amin po sa bayan po namin dito sa Nabota sa uh, taon-taon may budget ang aming LGU dyan uh, sa paggawa ng mga nabubangga. Uh, bali, bali, ano sila, uh, share sila ng BIPAR. Ang sa amin po sa LGU, mayroon silang binababa dyan na uh, para doon sa material na ginagamit sa paggawa ng fiberglass boat. Tapos ang BIPAR naman, sila yung sa technical, sa paggawa at saka do sa makina mm -hmm. tapos pati sa mga panelan ng lambat malaking tulong po para sa mga opisyal po kasi ang priority ng aming LG yung ngayon yung mga walang bangka mm -hmm. at matigilan na rin yung mga pagputol ng mga punong kahoy mm -hmm. kasi karamihan ng bangka kasi galing sa kahoy eh mm -hmm. ngayon uh, minumulat nila yung ating mga isla na dapat matuto na tayo na huwag magputol ng kahoy mm -hmm. kaya uh, binuksan itong fiberglass boat na siya yung magandang gawing bangka para sa mga gamit panganap buhay ng mga maimisda. Mm, -hmm. mm -hmm. Alright, well, there are efforts, of course, and various programs para makatulong po sa ating mga mangingisda. Yes, But then again, may mga pagsubok pa rin po kayong mga kinakaharap, ano, ang sektor na ito. Um, at present, ano po yung mga pagsubok at hamon pa rin na patuloy pong nilalaban at binibigyang solusyon ng sektor? Uh, alam nyo, mam ma sa hanay po namin, na, kami yung napaka risky ng pamumuhay, napaka nasa vulnerable na pamumuhay. Uh, Unang-una kasi, marami kaming risky na inaabot, lalo, pag panahon ng kalamidad, mm -hmm. hindi kami kumikita. Tapos, yung nadagdag pa ngayon yung issue na bumaba ng Supreme Court na pinapayagan nilang pumasok yung commercial fishing sa loob ng municipal water na dapat ang municipal water, ang stock ng municipal water ay eh para sa mga livelihood ng mga mayang isdang artisanal fisherfolk ng mga municipal na mayang isda. So, yun yung malaking banta sa amin para sa kahirapan kasi nga once na pumasok na yung commercial fishing sa loob ng municipal, ubus lahat ng stock namin dyan. Paano na yung aming nga na ang gusto sa uh, pang-araw-araw naming kabuhayan, mm -hmm. yan po yung number one naming uh, problema ngayon, mm -hmm. yung desisyon ng Supreme Court ng Malabon. Okay, with that, ano po ang inyong panawagan? Ano, kaugnay po sa naging ito? ngayon? Uh, yun ang panawagan ng buong sektor ng mayang may misda, na dapat baguhin. Uh, uh, Pag-aralan nilang mabuti, yung livelihood na para sa Municipal Fisherpock na nasa loob ng 15 km na Municipal Water, dapat hindi na nila payagan ng commercial dyan. Kasi okay. alam naman natin ng commercial, pagka nandiyan na yung salag ng municipal water, hanggat may isda, uubusin na ito, uubusin nila yan. Okay. Hindi kagaya ng mga municipal fish, eh, pag nakahuli po ng mga 40 kilos, 50 kilos, malaking tulong na po sa amin yan. Okay. Malaking kaluwagan na po sa pamumuhay ng bawat Ah, uh, municipal po yan. Mm hmm. Well with that, with that call ano sa inyong panawagan na yan, I hope ay mag-open pa no yung iba't ibang mga dialogue, mga talakayan para sa ikabubuti po ano ng ating mga municipal yes, fisher folks. Now, nabanggit yung isang hamon kanina yung tungkol sa kalamidad. Talaga nga namang hindi makatatakas d'yan ano ang ating mga mangingisda yes, no kapag nandyan na yung mga calamities, mawawalan talaga ng kita. Eh with that um, ano po yung papwedeng mga paghahandang gawin o kaya mga alternative alternatibong mga programa na rekomendasyon po ng inyong sektor para po sa mga ganitong sitwasyon? Uh, sa akin po, sa tingin po na aming sektor dyan, dapat ang bawat LGU o ang bawat LGC ng ating gobyerno may nakalaan na alternative livelihood na para sa mga uh, mayingisdang naapektuhan. Kasi like pag, pag kami bagyo, pinakamahinaan yan, limang araw na hindi ka mm -hmm. Dapat meron silang source na pagkukunan ng kabuhayan, ng pagkain man lang, ng, para suporta sa mga maapektuhan. Mm, -hmm. mm -hmm. Yun po sana. Okay. Um, ano pa po, po yung iba pa yung mga rekomendasyon ano, mula po sa inyong sektor ano, sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno and ganoon na rin po sa mga local government units na makakabenepisyo po dito ang ating pong mga mangingista? Ang sa amin, sa recommendation namin dyan, dapat uh, yung support ng LGU para doon sa mga talagang maapektuhan. Kasi sa amin naman, hindi naman lahat ng mga isda ay apektado. Meron kasing mga nasa higher level naman, yung mga operator na medyo nakakaangat sa buhay. Uh, ang priority natin, yung mga tao natin, uh, talagang sila yung umaasa na maka, makakakuha ng tulong para sa atin. Mm -hmm. Sila yung priority natin mabigyan ng uh, tulong para sa kanila naman. Mm -hmm. Iyon mm -hmm. po sana, yung uh, bigyan ng trabaho na maayos, yung long-term livelihood ba? Mm -hmm. Kasi mahirap umasa doon sa mga ayuda na binababa ng mga LGU, uh -huh. ng gobyerno. So Kasi something yung, that is sustainable. Yung is ayuda right? na binibigay, pag isang linggo lang yun eh. Mm -hmm. Hindi kagaya yung livelihood na panghanap buhay na talagang siya yung uh, mag magsasalba ng buhay ng pamilya, para sa pamilya. hindi Lumakas man, may bagyo man, hindi makalahot at least kahit pa paano, merong income na papasok. Okay, speaking of income ano, at livelihood ano, well, kabi-kabila rin po yung mga well developments na ginagawa ano yes, sa iba't ibang mga lugar at Minsan ay naapektuhan po ang ating mga mangista. Kayo po ay nare-relocate. So, ano po yung maaring uh, gawin ng mga LGU siguro at ibang mga ahensya ng gobyerno para naman po hindi mapabayaan yung ating mga mangista kapag po may mga iba't ibang mga development na ginagawa sa mga lugar? ah uh, sa, sa, para sa amin dapat uh, bago mag-relocate o oh, tamaan kasi yung development lalo dito sa NCR napaka tindi ng development na talagang uh, napaka risky para isa sa mga isda yung ma-displace ka sa iyong paninirahan kasi unang-una malalayo ka sa hanap buhay tapos uh, yung bangka mo, yung pangalan ba yung mapapabayaan mo. Kaya dapat um, magkaroon sila ng ano, Settlement na talagang nakalaan para sa mga mangingisda na kung saan malapit sa pangisdaan ng bahay, tapos ang bangka nakikita. Mm -hmm. Yung sana po yung magkaroon ng disenteng pa, pamama, pa paninirahan. Mm -hmm. Well, Carody, alam nyo kayong mga magsasaka, katuwang na rin ano, yung ating mga mangingisda at mga magsasaka. No? Kayo ay mga Uh, mga daan namin para kami magkaroon ng pagkain ano, sa aming pagkainan. Kaya nararapat lamang na ang mga fisher folks and also farmers ano, ay mabigyang prioridad sa mga programa ng ating pamala. Now that we are celebrating ano, itong National Farmers and Fisher Folks Month ngayong buwan na ito, yes, ano po yung mensahe po ninyo sa mga kasama po ninyo sa inyong sektor? Uh... Sa akin po uh, sana magkaisa tayo wag tayong bumitaw kasi ito'y laban ng ating grupo ng sektor natin na kailangan alagaan natin yung ating food food security wag natin baguhin yung paggamit ng katubigan at ng kalupaan dapat kung ano yung gamit niyan doon tayo mag-focus uh, tingnan din ng ating gobyerno kung paano maalagaan yung ating pangkabuhayan ng bawat uh, bawat tao at saka yung ating pagkain talaga, number one yan eh. Dapat makapokus tayo sa ating kabuhayan, yung food security, wag mawala yan para dun sa... Huwag tayong umasa sa pag-import kasi darating ang araw, yung ini-import natin pagkain, iipitin tayo ng ibang bansa niyan. Mapapamahal tayo ng gas lalo yan. Kaya sana, one country, meron tayong sariling pagkain na hindi tayo aasa sa ibang bayan, sa ibang bansa. At tinabanggit yung food security. Yan yung naman ang naisano ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos sa tutukan po ng kasalukuyang administrasyon. Well, marlugod po kami nagpapasalamat sa inyo, ha, Ka Rudy, sa inyong mga ibinahagi sa amin dito sa ating programa. At sa ating pong mga manunood, maraming salamat po sa inyong suporta. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Webes. At ito, Ka Rudy, samahan niyo po ako. At sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.